Pagkain ng probinsya. Kain tayo ng mais. Mangga. Ang baba-baba mo na. Puputulin kita ngayon. Ayan ka. Ayan, itak. Ayan, itak. Sayang pag sa Manila ka, ganito, aalagaan ka. Kaso lang, nandito ka sa probinsya, yun, dami-daming bulaklak ko. Daming walisin eh. Hirap magwalis. Ito oh. Magputol tayo ngayon ng mangga. Ipakain natin sa baka. Yan kasi ang baba-baba na kasi hindi pwede ganito. Kailangan ano, mabawasan yung mga mababa. Kakaistorbo pag ano. Yan oh. Dami. Kain natin sa baka mamaya pag uwian. Putol tayo ngayon. Putol-putol tayo. Yan. Sayang. Medyo malalaki na siya oh. Dami, dami. Pag sa Manila ka lang, nako. Pag dito, nasasayang ka lang. Hirap kasi mag ano, tapon pag sobrang dami. Yan, para walang damputin. Buhay probinsya. Grabe, oh, puro na ako ano. Puro na ako dagta. Puputol tayo ngayon ng puno, guys. Yan oh. Sobrang dami pag ano. Istorbos, ayan oh. Ang dami dami. Pati itong sariwang ano, dahon ng nyug. Lalagay natin dito para makain ng baka. Yan o. Ayan o, yung iba umuwi na yan o. Yung iba wala pa doon. Umuwi na yung ibang kawkaw. Pagkain nila. Bukas pipitas pa rin ako ng mga dahon para ipakain sa mga kawkaw. Yan. Ayan na sila kawkaw. O, kakain na yan ng dahon. Sana ubusin nila yan eh.
Kunti lang sila kasi lahat sila puro buntis. Nakabukod. Yan na. Kawkaw. Yan, kaon kamo kawkaw. Kain kayo kawkaw ha. Kawkaw. Ayan o, mga buntis. <laughs> Alis ka dyan ha. May baby yang kawkaw. Mang-aaway yan kasi may mga baby yan. Yan oh, nakabukod sila. Lahat ng may mga baby. Yan. Ayaw kong lumapit, baka awayin ako kasi ano. Pag may mga baby sila, nang aaway sila guys. Ayan. Mahilig sila sa ano, sa dahon ng mangga. Dapat bukas tatanggalin ko nga lahat dyan. Mababa. Si Jack, oh. Hello, Jack. Jack, Jack. <laughs> Katali si Jack, Jack. Kawkaw, ubusin ninyo yan ha. Mauubos din nila yan guys. Ayun, doon yung iba. Hanggang dito na lang tayo guys. Bye-bye. Thanks for watching.
Ang kawkaw oh. Kawkaw. Hadlok ikaw sa akon? Oh, kainin mo to oh. Takot ka sa akin eh.